Yeah, mga kainsan, nakakalungkot na balita. Yung pong ating kasamahan na si Aljon, yung pong kasama ko mga kainsan sa dagatan, ay ano po, sumakabilang uh, buhay po. Ngayon nga po, hindi ko alam, nabigla din nga po ako eh kung anong nangyari sa kanya. Hindi ko pa po alam. Nakita ko lang po sa ano niya, sa sa mga kaibigan niya, sa mga kaib- kaibigan namin na sumakabilang buhay. Eh bata pa po yun, nasa twenty-six years old pa ata siya eh. Eh magkikita pa naman po kami sa Monday. Eh ang bilis po ng pangyayari. Dadalhan nga po niya ako ng suso at uh, may regalo din po ako sa kanyang ano, yung GoPro po ba. At naki- nakikita ko sa kanya, gusto, yung gusto niya makatulong sa pamilya. Eh yun, mga kain. Yan, mga kainsan. Ay nakakalungkot. Yan ang bilis ng pangyayari. Siguro eh, bukas po pupuntahan natin yung ating kaibigan. Yung ito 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 yung huling sandali namin pagsasama. Yung pumunta po kami sa ano, sa Dagatan Lake po. Mm-hmm. Bara. Malambot ang putik ko to eh. Ayan. Magkakamuhon nga. Sabi ko pa man hindi ka ba gagawa ng muhon? <laughs> Nang gumawa nga ay. Oh.
Ay, unahan pa ata.
Unahan ba ko to eh?
Unahan, hulihan yun. Ay, lubog na lubog.
Ah, huli kaya no to, sige.
Sige, sakay.
Sige, sakay.
Kaya angat.
Mga kainsan, tayo po'y uh, nagpapahakot ng uh, chicken manure po. Yung isang daan po ay natin eh. Maya-maya po, papunta dun sa kabila. Tutulungan po naman natin yung ating mga kaibigan na nasa Talirik. <laughs> Ano? Ginagaya mo ako? Opo. Opo. Hindi. Dito, dito, madulas. Walang ito. Opo, toy. Sige, alalay, otoy. Opo, opo, sige. Sige, bisan. Sige, bisan.
Tara.
Hindi, dini na lang. Kasi din na.
Sige, sige.
Sige, diyan pisa, kahit pwede na dyan.
Mahirap palang daan.
Si Bilas. Ay, baka umangat si Bilas ay.
Ang ba sa parte?
Ito, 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 turo mo nga ito. <laughs>
Di yan ba sa daan?
Oh, bisa.
Tayo pala.
Si Bilas. Pagkahirap ng daan mga kaisan. <laughs> Pinalusot ko na ang motor ay. Gawa nang yan ang hirap. Nababahura. Op. Okay. Yun, dini pala.
Tumawag na.
Hindi na, oh.
Dini pala talaga dapat.
Dapat
Talandaan nga lang.
Matatanggal pa natin yung motor ano to eh. Dito po yung isang daan eh, sa kabila.
Teka, alalayan muna dun. Doon ka muna dyan.
Utoy, alalay mo natin. Sige, pisan, sige.
Dahan lang. Eh. Dahan, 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 dahan. Sige.
Sige, pisan.
Tayo, tayo.
<laughs> Palaban si pinsan.
Diyan ka muna. Antay, antay, antay si Bilas. Alalayan lang namin.
Napalaban si Bilas. Oh, Bilas! Aba! Walang Diyo! Sige na, sige. Ay, ay.
Diretso.
Didiretso ito, aba.
Uro, batak, batak, batak.
Batak konti.
Ano?
Konti.
Batak.
Wala ko.
Abi, Bilas. <laughs> Wala talaglag si Bilas ay.
Walang preno sa unahan niya.
Wala pang presonan.
Wala ko yan.
Ah.
Pabatak nga pa nga ako.
Batak pa.
Ay, anong hirap talaga.
No.
Uti, walang presonahan.
Oops.
Ako, alalay.
Mamaya ha.
Sige, alalay na lang namin.
Uti, diyan ako, malaki-laki ako.
Galing ko.
Alalay ka lang sa preno, kami nang bahala din eh.
Huwag kang bibitaw sa preno mo. Nadigkit pa man din ano.
Ano? Sige.
Sige, i-premiera mo lang engine brake. Sige, sige, sige. Up.
Sige, sige.
Yun. Wala niya na.
Yari.
<laughs> Ah, pala pa si Heavy. Up.
Ano bilang?
Kaya, buhayin mo na.
Buhay.
Gini ba?
Hindi, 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 hindi.
Oh, hindi. Ang kanan.
Hindi pala pwede pag maulan ano, Toy.
Ay, hindi.
Hawaki, hawaki. Walang preno.
Sige, Toy, lilipat natin yung motor.
Mahirap din ho doon.
Mahirap din ano.
Oh, lalay, walang preno.
Sige, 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 sige.
Sige, sige, sige.
Eh, ano, eh, premiera mo lang. Sige.
Ano?
Salak-salak mo auto.
Hindi marunong <laughs> yan.
Ahon niya eh. Marunong ako ito. Mapalaban. Pilas, dini ka, ayos na dini. Kasya na kaya ito, kasya na ano.
Yan.
Kasya na, yun daw.
Alalayan mo, Jerwin. Alalayan mo.
Ah, nabaon. Nabaon ka lang, Utoy. Nabaon ba?
Ba, nabaon ba dyan?
Dito ko na lang, Utoy.
Nabaon din.
Ah?
Ubaw na oh.
Nabaon din ba?
Sige na, baka ito naka.
Sige, ito lang kami, Utoy. Ah, hindi. Ito, dadalhin kami, Utoy. Napalaban na ba, Utoy? Daig pang nangarga. Utoy. Tanggal ng mangingay. Woo! Yung lusong ano.
Tuloy apat na. Ano? Ay, ah. Tuloy apat na ano. Sa ito ang kulang.
Tinanggal namin yung motor. Doon sa daan. Nalubog na doon sa isa, ano.
Oh, sa clutch. Ay,
Kapipisa. Yun, inalambot pero nabalik uli.
naugong. Layo ba?
Apat ang apat minsan.
Ay, magsip naman din sa...
Wala ka dilas, diretso doon.
Oh.
<laughs> Didiretso daw.
Konti na lang eh. Mamaya buga, aray mo ihatid muna namin aray. Hop, toy.
Sige.
Sige, toy.
Oh, nabitawan ko yung preno sa paa.
Sige. Yeah.
Yan, yan, yes!
Dua.
Yot!
Sige, toy, buhay ito, eh.
Eh, teka. Na ano? Balik ko dati.
Ay, sorry. Sorry, Anthony.
Hindi, ayos na ito, eh.
Nila.
Mga sari para ako.
Yan, ayos na!
Ayos na, kaya na ito, eh.
Oo.
Ah, diretso na, ano.
Ayan sila, hindi na biyarin, hindi na
Ba't ito'y sumubsob ka, bababa ka muna? <laughs> Hindi, pinapatawa lang kita ito eh. Kaya na ito eh.
Hindi, alalay na rin.
Doon ang daan ito sa ano, sa pagkita ng motor. Utoy, sa tabi, sa tagiliran.
Ganda ka lang, ah. Huwag kang...
Para ka naahon ng sungay.
Tama.
<laughs> Hindi, Kuya Bambi.
Ito.
Kuya Bambi din eh.
Yan pa. Pataas ba?
One, two, three, four. Masarapan na lang kanya, apat.
Quality. Yes, quality. Wala na, dandan. Matagal din sila, hindi ka malaglag doon.
Alalang, alala, Bambi, alalay.
Ha? Lalo ko na ay at may ahot.
May preno ka ba sa una?
Meron.
Ah.
Bawal daw.
Ano daw?
Ito iba yan. Ito itong preno ko. Dapat ito may bakod.
Hop.
Para ba sa kanay?
Dito ka.
Hindi ang manok. May balunan.
Hop, Kuya Bambi. Bambi. Yeah. Kuya Bambi, ang daan sa tabi, tabi ha.
Sige, dito mo kami. Dito, dito.
Doon.
Ano pa naman yung dalawa?
Bago makapagtanim ng halaman, ano to eh. Daming plastic oh, nagkalat. Oo! Oh! Diyan, hindi dyan! Sa gilid! Yan, dyan. Ah, mahirap doon, puro bato. Ah, kaya ito, magaan. <laughs> Pero mabaraso. Ano to eh?
Mm.
Dito, mabaraso. Ay, tagal ko naghahakot dati ng mga buha-buhangin ay. Baraso ang kalaban mo dyan. Mabaraso ito eh. Kaya mo lipit-lipit din.
Ayan, sino? Sayang plastic oh.
Lamig. Butit hindi uto yan, ninervous ako ay. Aba.
Ibilas.
Anong gagawin natin yun kung dumiretso?
Ah, ay.
Ah, ma ma masama ang tama nun at sub sugpo ko yun ay kawala-wala na eh.
Ay, sugok! Toy! Merinda! Mga kasa, merinda po! Toy, merinda.
Ayun. Ah, quality.
Otoy, nabuhay ko na! Oo. Ay, naman na, sigak ay, sagak! Sagak paghahakot.
Ikot nga hanggang doon.
Hello?
May tulog ang seksyon ng Atimonan na eh.
Kaya sa kanta na may nakakaahon.
Oo.
Kaya kaya yung ahon yung lusong. Ba, si Milky ata yun ah.
Milky!
Sinama, sinama si Bambi.
Woo!
Hindi!
Milky! Tapay!
Gusto na naman na dumiretso pa yun.
Mama, mama.
Kanang pala isang tawid ano.
Aba.
Aba, ano
Bilas doon sa daan ay sa gilid. Sa kanila.
Alam ba yun? Up.
Ano ba tunay mo pangalan?
Ubil.
Ubil. Ah, bilas ng binilas si Bambi.
Ah.
Bilas ni Bambi. Kaya tinawag na bilas.
Ubil mo.
Kailangan oh.
Magaling sadya.
Yung galing ng preno ay ba?
<laughs> Kaladkad ay. <laughs> Dapat pala ang ito pala, ang hukay pala nito, dito pa ang kain ano toy. Para hindi tatagilid ano.
Ay, dito.
Diyan pa ang kain ano. Siya. Ayaw na toy. <laughs> Ikaw na lang ang kumapit pag ayaw kumapit ng preno. <laughs> Op. Primera lang ako toy. Akala sinapapasubsob din eh. Siya kasama mo toy, dalawa ba kayo?
Nauna po ako.
Ah.
Buwa na ba ito?
Op. Op, dahan-dahan lang ako toy.
Kagaya ng kay Tergo.
Magandang alalaya kayo.
Yun. Ako toy ba? <laughs> Walang yan.
Tulak na tulak ka rin.
Parang gusto gusto parang gusto mo pumitas ng sitaw toy ah.
Hindi kayo tumala ng kamay.
Sasampit ka sa ayapan. Hindi na bugo ang pangalan mo.
Ayop na.
Ayap na.
Boy, ayap!
Sitaw. <laughs> Nahon eh. Kailangan ito eh.
Si Bambi, diretso, sagad!
Paano ito eh?
Binabalas na.
Hindi, nagkala na daw ay. Puti, yan mga. Ay, pero kung ito'y labusaw ay ano. Ay. Yambang eh. Pero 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 dalawa-dalawa lang. Ay, hindi ko kaya eh.
Hindi kaya nga mo.
Hindi kaya. Meron pa isa.
Street na lang.
Oop.
Ayos to, dahan-dahan to.
Dati, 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 dati.
Dati pala.
Dati.
Nasa preno na rin ay.
Yan, yan, yan. Parang hindi yata ngayon ang bigayan. Ilang biyahe na.
Mga ilang biyahe na ito eh?
Opo, mga pag may tatlo pa eh.
Ay, di yari na pala. Otoy, yari na pala, tatlo.
Oo.
Iya. Tiga tatlo. Yari na utoy.
Ah, di na natin no. Dire-diretso.
Oop. Parang nakahawak lang ako utoy. <laughs> Go, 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 go. Ge, ge. Ah. Habar ah. Malambot ang putik utoy. Ayan.
Ay, ano na yung kay Pare, ano?
Magkakamuhon nga. Sabi ko pa man hindi ka ba gagawa ng muhon? <laughs> Nang gumawa nga ay. Oh.
Ay, unahan pa ata.
Unahan ba utoy?
Unahan, hulihan yun. Ay, lubog na lubog.
Ah, huli kaya utoy. Sige.
Sige, sakay.
Sige, sakay.
Kaya angat.
Pero pala dumali din.
Last ball. Natapos din ano to eh. Yan, padalawang daang sako po.
Baka makakas yan.
Kailaliman ba ito yan?
Yung tapat ng kubong nakakas ano.
Nadali din ano to eh. Asuka challenge ay. <laughs>
Dahil tabang.
Napalaban.
Ay, nadali na yung flasher. Nadali na yung...
Sige, lalay ah.
Dito.
Lalaglag, lalaglag.
Dadagdagan na ko ng ano. Dadagdagan na ako.
Sige to, sige. Hmm. Ba, puta, ano. Wala pang karga. Nababara na. <laughs>
Teka, teka. Ano? Yari, hawak ba hawak? Oo.
Oo, oh, tawak ko to eh.
Yun!
Yun na nga, ang binabayaran dun ito eh.
Sige.
Nagalbok.
Yan.
Maganda pa rin barako na ya. Utoy. Sa kaya nabagat niya yan?
thirty din ata yan.
Ha?
thirty din ata.
Ba, eh, pwede na. Maganda. Nakita mo ang tunog utoy, buong buo pa eh.
Oo.
Yan. Tapos na pong hakutin ng ating mga kaibigan. Yari na po. Tapos na tapos na rin mga kainsan.
There. Paano mga kainsan? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kainsan. At uh, yan. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po mga kainsan. Hanggang sa muli po.